Talagang makikitang pinagkaguluhan ng media si Carlos pati na ang iba pang mga atletang Pinoy na nagbigay ng karangalan sa bansa. Pero bago pa naman yan, makikita nating iba't iba ang naging reaksyon ng mga kababayan nating nakapanood sa pagtanggi ni Chloe San Jose na magpa-interview sa media kagabi August thirteen. Kasama pa rin ang two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo ang kanyang jowang si Chloe sa pagbabalik nito sa Pilipinas matapos ang tagumpay na laban sa twenty twenty-four Paris Olympic. Kitang-kita sa video coverage ng iba't ibang news at media organization ang content creator na katabi ni Carlos habang naglalakad sa Villamor Air Base sa Pasay City. Pagkababa ng sinakyan nilang chartered Philippine Airlines flight mula sa Dubai. Napanood natin ang video sa social media kung saan masayang nakipag-selfie si Chloe sa ilang kababayan nating sumalubong sa delegado ng Pilipinas Paris Olympic. Sa isang bahagi ng naturang video ay nilapitan ng G M A News anchor at T V host na si Mariz Umali ang girlfriend ni Carlos at tinangkang mag-interview. Ngunit kaagad na tumanggi si Chloe sabay sabing ay sorry, wag na mag-interview. Naintindihan naman ni Mariz ang desisyon ni Chloe at nagdialog ng wag na daw and we respect that. Sumagot ulit si Chloe ng sorry po. Tatandaan natin na ilang araw ding na headline si Chloe sa mga news at online entertainment site dahil sa alitan ng mag-inang Carlos at Angelica Yulo. Tinatawag din siyang ipal na girlfriend dahil palagi siyang nakadikit at nakabuntot kay Carlos. Inakusahan din siya ng pang-aagaw ng spotlight mula kay Carlos dahil nga sumama pa ito sa isang presko ng binata na akala mo'y isa ring atleta at Olympian. Ang netizen naman ang niresbaka ni Chloe para ipagtanggol ang sarili niya kahit kailan daw ay hindi siya nagpapa-interview sa media at hindi niya kailanman inagawan ng eksena si Carlos. Pero may mga nagkomento naman na parang ang bastos ng ginawa niya kay Mariz na gusto lamang siyang makausap sandali para kunan ng pahayag sa pagbabalik nila ni Carlos sa Pilipinas. Kung kayo ang tatanungin, sa palagay niyo ba tama lang ba ang ginawa ni Chloe na huwag nang magbigay ng interview sa press?